Yon ang topic natin today is accept natin yung uh, tanong ni Idol, no? Ayan. About dito sa tamang installation ng switches.
Ko lang sa mga master electrician dyan. Ano ba talaga ang tama na posisyon ng, ng uh, switch? Uh, ganito ba o nakatayo?
Okay. So, tinatanong niya sa atin kung ano ba talaga ang tamang installation ng switches, no? Kasi naguguluhan talaga siya kasi merong ganito, tapos doon sa video niya nakahiga to, nakaganyan, nakaganyan yung pagka-install, no? Ayan. So, nakaganyan yung pagka-install dun sa video kung nakita nyo, no? Ayan. So, ngayon, ah, ang tamang installation talaga niyan is nakatayo, sir, no? <clears throat> Nung nag-aral kami sa TESDA, ang sabi sa amin ng aming bisor na isang R M E, ang tamang standard sa ganito, no? Ayan. So, meron din tayong ano, meron din tayong switches na merong symbols ng tamang installation. So, ito itinuturo dito, dapat nakatayo yung ating mga switches. So, makikita nyo itong isang switch natin na hawak is, uh, ang brand nito is Panasonic, no? Makikita nyo sa gilid niya, meron siyang symbols dito na up, nakaturo yung arrow pataas. Ayan, makikita nyo. Ito naman si Ruyu, wala siyang, wala siyang ano, wala siyang symbols dito, no? Wala siyang nakalagay na, o walang naka-indicate dito, ano. Ayan. So optional kasi yung ganyang setup, mga idol. Depende yan sa owner kung ano ba talaga ang gusto ng owner, no? Pero kung electrician lang yung uh, nagkabit ng pagganyan, ay una sa lahat, ang masasabi ko ay medyo hindi pa siguro niya alam na ganito ang tamang uh, pag-install ng mga switches, no? Optional lang kasi yung pinapahiga natin yung ating mga switches, no? Tinutulad natin sa outlet, no? Ang standard naman sa outlet ay nakahiga naman siya, no? Ayan, nakahiga naman siya. Dapat ganyan yung outlet natin. So optional din sa outlet na ipatayo yung setup, no? Depende yan sa uh, installation or depende din sa may-ari. Pero ang standard sa ating mga outlet ay nakahiga talaga siya, no? So So naway naging malinaw to kay Idol, no, na ang tamang standard is dapat nakatayo siya, no? Ngayon, para malaman nyo ang tamang installation, kahit wala siyang binibigay na uh, guide dito sa plate niya, ang titingnan nyo lang dito, isa to sa maraming uh, ibinagsak ng bisor namin, ay yung pag, tamang paglagay ng switches, no? So, ang tamang paglagay ng switches, itong on at saka off niya, dapat ito ay nakatuon din sa pinto, no? So, kung itong on niya ay nakaharap din siya dito, so kung nasa assessment ka, bagsak ka sa ano, sa assessment, no? And then, pagbaliktarin mo kasi to mga idol, pagbaliktarin mo to, tong switch, ito yung on, dito mo ilagay. Ang mangyayari kasi niyan, itong bukasan mo ay nasa taas na yan, no? So, dapat ang bukasan nito nasa baba palagi, yung bukasan ng plate niya kapag takpan mo siya ng plate. Ayan. So, hindi dapat sa taas yung bukasan, no? Dapat nasa ilalim. Ayan, dito. Ayan, dito yan palagi. Then, ito yung titingnan ng bisor namin. Yung brand, dapat mabasa din yung ampere at saka voltahe ay dapat mabasa siya. Makikita nyo na ten ampere, then two hundred fifty volts. Meron siyang E C symbols. Ayan. Yan yung isa sa palatandaan ng tamang pag-install, no? Ayan. Then kung para hindi pa kayo malito, dapat laging nasa kanan yung on, no? Laging nasa kanan. Kung humarap kayo sa switch, dapat laging nasa kanan. Ayan. So, ganun lang kasimple mga idol, yung ating uh, konting uh, binigay na tips kay idol, no? Kay idol natin. So, naway maging malinaw itong video na to para kay idol. So, ayan lang mga idol. Magandang gabi sa inyong lahat. Kita-kits sa next video.